Ay lumabas na picture, talagang todo bantay ang isang Donny Pangilinan sa kanyang Belle Mariano. Dahil napakaiksi ng suot dito ni Belle, talagang kitang-kita niya na hindi komportable ito. Sabi pa nga ng nakakita, talagang pinalitan daw ni Belle Mariano ang kanyang suot dahil bantay na bantay siya kay Donny. Napa-comment sa kilig ang mga netizen, sabi ay, naku, protective pa naman si Donny. Ayaw ni Donny magsusuot ng sexy si Belle. Ayaw niya nga nagpo-post si Belle ng sexy sa kanyang social media account. He always makes sure that Belle is comfortable with her outfit. He cares about Belle so much. Ay naku, nag-iisa lang ba si Donny? Alam nyo naman si Donny hindi mapakali hanggat hindi safe si Belle at lalo na sa kanyang suot. At napakarami din na nanonood sa kanilang taping. Kaya siguro ganyan ang itsura ni Donny sa suot ni Belle.